Welcome back to my vlog. For today's video ay magluluto ako ng gulay.
Ah, mainitan ka pa? Nainitan ka pa? Ito malamig ah. Ha?
Sobra init, grabe.
Eh? Nga. Sabi mo mainit, lamigan kita. Oh, sorry, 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 sorry. Nagalaw. Eh? Sorry. Kaya tingin nga.
Sakit na. <laughs>
Tingin nga, ganun. Kabila. Bitaw, bitaw, bitaw. Hindi naman namamaga. Sa loob yun.
Sakit na. So ngayon, magluluto ako ng gulay. At lagyan ko siyang prito na isda. So, ayan. Ito, kalbasa. Hatiin ko to. Ito namang malunggay, hahatiin ko. Para kinabukasan may maulam pa. Diba?
Kaya malanta bukas.
Bakit? Kailan ba ito malalanta kung bukas lulutuin? Kailan ba ako nagluto na nalalantaan?
Hindi pa naman.
Oh.
Kasi lanta na eh. Maluluto ko pa bang lanta? Ha?
Ewan ko sa'yo. Ito naman ay tatlong piraso.
Oh,
Ewan ko sa'yo. Sakit ng ano ko. Ito, wala, hindi ako nakabili ng okra kasi ang mahal. Bukas na to. At saka, ito, hahatiin ko ang karlang at kalbasa.
garlang. Yan lang.
Yan.
Garlang.
Ito bukas. Ito ngayon. Kalabasa naman, hahatiin ko. Malapad kasi malaki pa siya. 10 lang to. Tapos hahatiin ko siya para bukas. Ay!
So, ayan. Ito ngayon, ito bukas. O, diba? Yan lang. Ngayon ay magsimula na tayo. Balatan ko muna ang kalabasa. Balatan natin. Kasi ang amo natin, hindi yan kakain pag may balat. Kagigising lang, humiga agad. Tingnan nyo. Kagigising lang niya ha, higa agad. Oh. Katapos lang magkape, tingnan nyo. Di ba? Ang galing. Sobrang mapakagaling. Saka meron po akong talong. Bumili din ako ng talong. Ayan. Bumili ako ng talong. Kasi miss ko na magtortang talong. Ayan. So, ikakat na natin tong kalbasa.
Hindi. Hindi. Love you.
Love you too.
Diba?
Love you too! Ito nga. Mag-I love you too na nga ako. Tapos, ito naman, car lang. Bukas. Hoy! Hoy! Bukas, alis tayo.
Saan naman po? Akala ko ba maglalaba?
Punta tayo ng 138.
Paano ko magagawa yung lamesa mo?
Hapon pa tayo pupunta dun.
Ano oras ba ako nagigising? Hapon naman, di ba?
Subukan ko dun sa 138 at magdala ko ng biodata kasi mag-a-apply ako ng trabaho. Dahil lagi na lang ako dito sa bahay, lagi mo rin akong aasarin. Kaya magbuti pang magtrabaho ako. Wala ka nang maasar.
Hanap ako ng trabaho para may kinabukasan naman ang buhay ko. I hope na makatrabaho ako agad. Tulad dati na kaka-apply ko lang. Tapos pag-uwi, pagdating ko sa bahay, may tumawag na sa akin. Tapos, ayun. Pasok agad ako sa trabaho. Dahil wala akong okra, hindi ko din siya lagyan ng hindi ko siya lagyan ng talong. Ayaw ko kasi na may talong. Torta lang ang gusto ko sa talong, hindi ganyan. Wala na yan. Basta may makain, okay na yan. Walang pili yung isa. Wala na kayo dyan. Nagbra na ako kasi sobrang init talaga. Nahihilo ako sa init. Sobrang igang dito sa loob ng bahay.
Hindi.
Bakit? Nabito.
Hindi. Lagi.
Pangit mo. Ba, milagro ata naglalambing ka, hindi ka nang aasar. Yan ang gusto ko. Yung lambingin lang ako, hindi ako asarin. Galing mo din, oh. Ay! Ito, 4 na piraso. So, ilagay natin siya dito. May saging pala, oh. Saging. Ito, bukas na to. Pakisuyo nga nito. Ay!
Hmm.
Pakisuyo dito. Ilagay doon sa... Ay, hindi, wala na pala.
Lagay mo muna dyan sa mesa. Muna masabit na.
So, ayan. Tapos na at hugasan ko na lang tong ano. Ito, hugasan ko. Para ano, makasalang na din. Kasi yung amo ko gutom na.
Lagyan natin siya ng tubig. Para isalang na natin. Kunti lang. Tapos, dito kayo at panoorin nyo ako. Ay, wag na lang muna. Hindi pa kasi. Diyan lang muna kayo. Salang ko muna. Dagdagan ko na lang siya ng tubig kasi para may maulam pa mamaya. May masabaw pa mamaya. Hirap. Kumilos. Dagdagan ko siya konti kasi konti lang ang sabaw. Tapos mamaya pala. So, ayan pa. Dagdagan natin konti. Ito. So, ayan. At yung malunggay na naman ang anuhin ko. So, siya na kayo. Ano na ako kasi. Init kasi. Hindi pwede na hindi ako mag, ano. Dito sa inupahan namin, sobrang init. Tirik na tirik ang araw. Kaya, ganito yung, pag mainit talaga, ganito ang suotin ko. Mag sports bra, mag-bra, tapos cycle, ano, oo, boxer, ganun. Kasi, dahil sa sobrang init, kaya, eh ano lang yung ano namin, gamit namin, ceiling fan lang. Hindi na namin ginamit yung electric fan kasi laking kain ng kuryente. Diyos mio. Kaya, ayan. Bahala na kayo dyan. At least, Sanay na kayo sa ganito. Lahat naman kayo, lagi naman kayo nakapanood ng mga ganito, di ba? Nagbra lang, panty. Sa beach pa nga, di ba? Minsan, yung ibang lahi, naguhubad na, wala na talaga ang sapot, di ba? Di nga ako, bra lang. Huwag naman sana. Ay, nako, ang buhay ko ng mahirap ganito talaga. Tiis-tiis. Gulay ako. Tapos lagyan ko siya ng ano. Mamaya ko na siya lagyan ng isda. Pritong isda. Tapos yung tuyo. Para makain na din yung tuyo. Ewan ko kung ano nangyari sa tuyo na iyan. Iinitin ko pa yung tuyo. Lantang-lanta na yung malunggay. So, ayan. Ito lang. Tapon na natin to. Ay, meron pala to. Teka. Binigay sa receptionist to na ulam. At tingnan natin kung di ba ito napapanis kasi ito ang ilagay natin. So, ito na lang ilagay ko lang ga.
Hmm?
Hindi naman to panis, ilagay ko to.
Hindi pa panis? Bahala ka.
So, ito na lang. Ayan. Yan na lang ilagay ko. Tapos, itapon tong mga basura. Ulam kasi ang binigay ng receptionist kagabi, hindi niya kinain. Kaya, ayun. Kaya ako, wala naman ako. Basta karne, wala akong pili. Basta karne. Paborito ko yan eh. Lahat natin. So, ayan, tapos na. Ako'y nahihilo na. Ito ang malunggay. So, ayan. Meron pa naman ditong, meron pa naman siyang prito at saka ang inihaw kagabi. Niluto to kagabi. Kaya, ang plano ko sana, yung perito, ihalo ko sa gulay. Eh, meron palang ano, bigay na ulam kagabi. So, yun na lang ang hinalo ko. Ay, langga, para malinis na to dito.
Ako pang makulit.
Sana pa yun? Ito doon sa sabit, wala naman sabitan.
Diyan! Sa ano ba? Ayaan!
Saan tayo, turong nga.
Diyan, oh!
Okay na. Sabit. Oh, kapikag. Kapikag.
Lagi mo na lang ako, kaya ako mag-apply na lang ako ng trabaho kasi lagi mo na lang ako aasarin eh. Buti pa magtrabaho ako, walang mga asar sa akin. <laughs> Oh, yung nag-request sa akin yung arms ko, yung underarms ko. Oh, ayan.
Hey!
Oh, ayan pa.
Hey!
<laughs>
Basa na ako ng pawis ko kasi.
Kilikili ko, power! Walang bunutan to. Nangitim na sa balahibo.
Hindi, pakita-kita yung kilikiling aham.
<laughs> Kilikili power! <laughs> So, ayan. Magpalamig tayo ng kanin para kakain na. Isandok ako ng kanin para makakain na kami. Pagkaluto dito kasi ako'y gutom na talaga. Ako'y gutom na. Ako'y gutom na. Ako'y gutom na. At ako'y gutom na. Aray! Ganito lang ako. Simpleng tao. Yan. Yan. Sandok ako para malamig. So, ayan. Kumukulo na yung gulay. Ayan. Gulay-gulay natin. Kumukulo na siya. So, ayan. Palambutin pa natin yan. Di pa malambot ang karlang. Di ba gulay with karne, okay din naman siya na may karne at gulay. Vegetable.
Pakuluin pa natin siya kasi kulang pa yan. So, ayan, makapanood na kayo dyan ha. Yung kalbasa, lambot na. Yung car lang, ewan ko lang. Tingnan natin. Di pa siya malambot. Ah, malambot na. So, ayan. Ilagay na natin ang malunggay. Ay, kabayo! Nagulat ako ah. Kala ko kung ano mapapasok na ako. So, ayan. Alam nyo, hindi pa kami nakapag-breakfast, hindi pa kami naka-lunch. Ngayon pa lang kami kakain kasi kagigising lang namin. Ouch! So, ayan. Tikman na natin ang ating gulay. Tabang. Pakuluan pa natin siya para makakain na tayo.
Tikman. Ayan. Okay, okay na siya. Ayan. Tapos na. At kami ay kakain na. So, magsandok na ako. Sandok muna ako ng ulam. So, ayan. Oh. Ah. Halika na, kain na tayo. So, ito na ang tuyo. Dami namin ngayon ng ulam. Thanks God for the blessings. Forgive the blessings, the food.
Yan ko kasi.
Yeah. Thankful ako dahil marami kaming ulam ngayon.
Diyan ka, dito ako. Ah, diyan ako.
Meron pa kaming inihaw at pritong isda.
Hindi mo na ano yung bangko mo. Nagkatungan mo, hindi mo na.
So, kaya, hayan. Bye! Tingnan nyo kami, panoorin nyo ako kumakain. Bye!